Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape at pandasal. Meron isang panalangin si San Ignacio de Loyola. Ito ang panalangin sa pagiging bukas palad. Marahil alam ninyo ang kantang nagsisimula sa ganito. Panginoong, turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo. Ano nga ba ang pagiging generous o bukas palad? Marahil nauunawaan natin ang generosity bilang isang pagbibigay. Bukas palad ang taong may donasyon sa eskwelahan o simbahan. Bukas palad ang taong nagbabanat ng buto para may maihahain sa mesa. Oo, totoo. Pero may isang anggulo ang pagiging mapagbigay. Sinasabi, nakakapagbigay lamang tayo ng mga bagay na meron tayo. Ibig sabihin, may nagbigay muna sa atin ng talento, abilidad o kakayahan, kaya meron tayong naibabahagi. Kaya ang pagiging bukas palad ay ukol sa taus-pusong pagtanggap sa mga biyaya ng Diyos sa atin. At bilang pagkilala sa binigay ng Diyos, gayon din ang pagtanggap na ito rin ay maaari nating ipamahagi. Ang Diyos na nag-alay sa kanyang sarili, siya rin ang nagbibigay ng lahat ng biyayang kailangan natin upang makapagbigay naman tayo sa mga nangangailangan. Magpasalamat po tayo sa Diyos na unang nagbigay sa atin. Magandang umaga po.